Mga ama, huwag ninyong itulak sa galit ang inyong mga anak. Sa halip ay palakihin niyo sila sa disiplina at pangaral ng Panginoon. Ayan po, mga tatay, specifically po, mga tatay ito. Of course, may mga pamilya na single mom, kung sino po yung naatasang magpalaki. Ito po yung unang-una sa listahan. Huwag daw po nating i-provoke to anger. Hindi ngunit tayo magulang, may karapatan na tayong i-bully yung ating mga anak. Minsan kasi po, no, tayo mga magulang, guilty rin ako minsan dito. Kung paano tayo pinalaki nung sarili nating magulang, minsan palo na lang ng palo, wala sa lugar. Tapos lumaki tayong mga magagaan yung mga kamay natin or mga salita na matatalim, ginamit sa atin mismo. At ngayon, ginagamit din natin sa pagpapalaki sa ating mga anak. Nakaka-damage po yan. So wag po ganun mga magulang. Imbes daw po itong gawin natin. Sa halip ay palakihin ninyo sila sa disiplina at pangaral ng Panginoon. Yung naaayon daw po sa pangaral at katuruan ng Diyos. Eh, ang problema ko, yung mga magulang po, walang <laughs> relasyon sa Diyos. Patay tayo dyan, ano? Basehan na lang nila kung paano nga sila pinalaki, ano yung nag-work, ano yung hindi. So, Junjun, ano ang gagawin mo? Well, ikaw palaguin mo muna relasyon mo sa Diyos. Para one day, ikaw naman magiging tatay, maitatama mo yung mga maling pamamaraan na nakita mo sa tatay mo base sa standard ng Diyos. Pangalawa, patuloy mo lang ipagdasal ang tatay mo. Huwag mong mamaliitin yung powers of prayer, Junjun. I-honor mo pa rin siya, sundin mo yung passion mo sa arts at the same time, because one day, I do believe, yung tatay mo baka hindi lang yan nagbubukas ng saloobin niya, pero natutuwa rin yan sa'yo. I'm sure kinikwento ka sa mga kumpare niya or kumare niya dahil I'm sure wala naman tatay na sobrang sama ng tingin sa anak. So naniniwala ko, Junjun, na one day, marirealize ng tatay mo na iba lang ang talento mo compare sa dalawang kapatid mo at gagamitin ka ng Diyos for His glory. Efeso 6:4, kayong mga ama, huwag ninyong itulak sa galit ang inyong mga anak. Sa halip ay palakihin niyo sila sa disiplina at pangaral ng Panginoon. Tayo po'y magdasal, Panginoon. Salamat po sa inyong kabutihan dito sa buhay ni Junjun. Alam namin na binigyan mo siya ng talento para magpinta, maging artist, at siya'y mamamayagpag sa larangan na yon. At gamitin niya to para sa iyong kaluwalhatian. Dinadalangin din namin ang kanyang buong pamilya. Ingatan niyo po lagi si tatay at si nanay. Nawa ay lalo silang ma-inspire ito si Junjun, matuwa sila sa kinalabasan ng kanilang anak. Na wala naman sigurong bisyo to si Junjun at siya ay naililingit, nagigilid sa arts at nahihilig siya sa mga bagay na may tungkol sa painting. Ingatan niyo po mga magulang na nakikinig ngayon kung paano mapalaki ang kanilang mga anak ayon sa iyong katuruan. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Mahal na Panginoon, muli po maraming maraming salamat po for today sa panibago pong araw na aral na amin pong napakinggan mula kay Brad Jeff. We pray, Lord, na siya po lagi niyong aalagaan sa kanyang pagmisyon ngayon pong weekend na ito muli sa kanya pong mga gagawin. Lord, gabayan niyo po siya. And Lord, gabayan niyo po ang lahat ng mga ama Mga pinakikinig sa aming programa. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Mabuhay ka, Brad. We pray for you again ngayong weekend na.